Dalawa, buntis na yan, oh. Yung dalawa.
Ha?
Buntis na yung dalawa.
Oh.
Tapos yun, buntis na rin yun, oh. Yung... Alam mo yung buntis na nga lahat, no? Kaya siguro yan yan, no? Ha?
Yung
No?
ayusin nyo ni Lolo Boy mamayang hapon.
Ha?
Ayusin nyo ni Lolo Boy mamayang hapon.
Oo.
Kailan nga natin inawat yan?
Alin? Palimang araw ngayon.
Palimang araw mo lang, palimang araw.
Oo.
So standing heat na after five days na.
Oo. Ang dami pala similya kay Jero.
Ha?
Ang dami similya.
Ilan?
Para nasa kinse.
quinse?
Oo.
Oo, eh, eh, ang gagamitin doon ni Chris ay ano, fourteen na. Pito ang, pito ang i-A I ni Chris doon eh, sa Angel.
Sino dun eh? Ay, si Batek.
Pumasok ka doon.
Ha? Si ano, si Jeremiah.
So yan mga katropa pig. So habang ini-A I namin at tinabihan na namin ng bulugan yung ating ini-A I para ma maramdaman niya yung presence ng boar natin. And then yung isang side na yon, nag-uumpisa na rin yung maglandi. So baka mamayang hapon, ma-E I na rin yan.
So mas mainam na pag nag-E A I tayo ay tinutukudan natin yung ating inahin or hinahawak-hawakan natin. So yung dating ginagawa ng bulugan na niroromansa nila, so tayo yung gagawa nun kasi nga tinanggal natin yung natural mating niya. So nag-E A I lang tayo, uh, kinolekta natin yung similya. So yung gawain ng boar, tayo yung gagawa nun yung mga pagromansa sa ating mga inahin.